Pwede bang alisin ang asawa at anak as beneficiary sa S S S at ipalit ang mga kapatid? Ano ang gagawin kung si mistress o ang kabit ni mister ang kumukuha ng pensyon ng S S S member na namatay? Paano kung ang pensyon ng anak na below twenty-one years old ay hawak ng tatay pero may iba ng asawa ang tatay niya? Pwede bang ipalipat ang pensyon sa mismong anak? Pwede bang ilipat ang pensyon sa anak kung ang asawa ay hindi qualified sa death benefits dahil may asawa ng iba? Pwede bang maging S S S beneficiary ang asawang foreigner?
Wow.
Wala na bang makukuhang pensyon ang surviving spouse kung ang S S S pensioner ay more than five years na nagpe-pensyon bago namatay? Pwede bang mag-submit ng funeral receipt ng ibang punerarya na hindi nag-service sa namatay para makaklaim ng burial benefits sa S S S ang mga naulila? Kung naka one hundred twenty months na hulog at nag-stop na sa paghuhulog sa S S S, pwede ba bang mag-loan sa S S S? Pwede pa bang magbayad ng unpaid loan sa S S S kahit nakapag-apply na ng pensyon? Pwede bang mag-voluntary member kung buntis na para makabail ng maternity benefits? Pumili ako ng sampung mga katanungan na hindi ko pa nasasagot sa aking mga naunang mga videos at baka isa dyan ang iyong katanungan. Ang mga tanong na yan ay ang sasagutin sa aking YouTube channel. Please don't forget to follow, subscribe, and hit on notification button sa aking YouTube channel para updated ka sa aking mga latest videos. Kung meron ka ring tanong ay mag-message ka lang sa baba ng video na ito.